Kasalukuyan na pong itinatayo ang ating Iriga City Sports Complex, kung saan isa ito sa priority projects ni Mayor Madel Yorobe Alfelor. Malaki po itong tulong sa ating mga Irigueños, kung saan magagamit na ito ng iba't ibang paaralan sa kanilang mga events at graduations, pati na rin ng lahat ng mga organizations at mga grupo sa lungsod ng Iriga. Magkakaroon rin tayo ng maayos na event center sa ating mga libreng concerts at maaari na nating maimbitahan na maglaro dito ang mga P B A players. Magagamit din ito ng ating lokal na gobyerno upang mas mapaghandaan pa ng ating mga lokal na atleta sa kanilang pagsabak sa Palarong Bicol at Pambansa. Magiging all year round na ang ating mga sports clinic na open para sa lahat ng Irigueños. Ito rin ang magiging home court ng ating kasalukuyang Iriga City Oragons basketball team na kasali ngayon sa National Basketball League, at maaari ding gamitin ang ating Iriga City Sports Complex bilang isang maayos at malaking evacuation centers na hindi binabaha dahil nais masiguro ni Mayor Madel Yorobe Alfelor ang kaligtasan ng lahat sa panahon ng kalamidad, pati na rin ang komportable na temporary shelter na gaya nito na para sa lahat ng Irigueños. Sa ganitong paraan, hindi na po natin maaabala pa ang mga paaralan sa panahon nang sila'y may pasok na. Ginagawa na po ng Team Iriga, Team Madel ang ipinapangako ng iba. Hindi na kailangan ng pagbabago. Ang tunay na kailangan nating mga Irigueños ay pagpapatuloy ng ating magandang nasimulan para mas mapaunlad pa ang ating lungsod.
Mayor Madel Yorobe Alfelor. Multi-awarded na, world-class pa ang public service. Hashtag si Madel ang mayor ko.